Loyalista din, no? So, mga loyalista, kailan hanggang kailan ba kayo tulog? Hanggang kailan ba kayo tulog sa katotohanan? Kaya po ako, ang damit ko ay pula, pero ipakita sa inyo kung bakit andito ako sa green. Pakita sa inyo kung sino po ako noong campaign ng ating national kasama ang Uniteam. Di po ba? Ako po ay nahiwalay sa inyo. Ako po ay napunta sa Visayas at Mindanao. Pagkampanya sa ating Uniteam. Nasaan ang Uniteam?
Wala na.
Na ngayon, pinagmamalaki ninyo na kayo po ay solo ang boto ng ang Pangulong Bangag. Hindi nyo ba nakikita kung mag ilan ang boto ng ating Vice Presidente laban sa ating Pangulong Bangag?
Ha!
Ang boto ng ating Presidente, thirty-two thousand two hundred, thirty-two million two hundred mahigit, no?
thirty-two million.
Samantala, ang boto ng ating Presidente, thirty-one million lang. So sa aking pag-iikot sa kampanya sa Visayas, Mindanao, para malaman nyo kung saan ang mga probinsya na nagsolo ang Leni Sara. Leni Sara ang dinadala po nila. Sa mga probinsya naman yon, kung aking madaanan, ang mga mainstream media ay laging nakatutok sa amin, sa aming sasakyan na Unity. At lagi kaming sinisigawan, ang inyong Pangulong dinadala ay mangnanakaw. Saan ang mga media ngayon, mainstream media na nagsasabi noon na ang Pangulo ay mangnanakaw? Di ba wala na po? Wala na po tayong marinig sa mga mainstream media.
Nawala na.
Nasaan na po sila?
Kaya nga.
Di ba po? Ano po ang ibig sabihin nito?
Bayaran na.
Wala nang mangnanakaw. Kasama na ba po kayo sa tagmagkano? Kasama na ba kayo sa magkano?
Wala. Ang mga ano.
Dahil po kami, ang sinabihan ninyong magnanakaw, andito pa rin kami. Na sinabihin ninyong bayaran, andito kami. No? Nagpakita sa aming totoong saloobin sa gobyerno. Naglalakad upang lang marating ang EDSA Shrine. So, di ganito po. Kung titingnan natin ang boto ng Vice Presidente at ang ating Pangulo, malayo po. Nasa seven million po ang agwat. Ah, seven thousand po ang agwat ng ating boto ng ating Pangulo at Vice President.
seven hundred thousand.
Pero bakit sabihin ninyo na nanalo lang si Vice Presidente dahil kay Bongbong? Bakit sabihin niyo, kung hindi lang dahil kay Inday Sara, hindi po manalo ang ating, ang ating Pangulong Bangag?
Correct!
Sa totoo po yan, sabit lang ang panalo ni Bongbong doon kay Inday Sara. Yun po ang katotohanan. Bakit po ko nasabi? Narating ko ang narating ko ang Kamusliman, ang dala po sa mga area na yon. Nandito po ang ating princess. Ang sa kanilang lugar po sa Cotabato, Leni Sara po ang lugar nila. Sa pumunta po ako sa Bohol, umikot din ako sa Bohol. May lugar din doon na Leni Aurora Duterte. Wala silang presidente. Bakit po? Tinanong ko sila, bakit wala kayong presidente po? Ang sabi nila, nung panahon na sakuna ng Bohol, only the Duterte lang ang napakita po sa amin. Tapos sabihin ninyo, nanalo ang Vice Presidente dahil kay Bongbong? Mahiya naman kayo.
Yes.
Nahiya naman kayo. Ngayon, nakikita natin, hindi ka tayo, ang mga Pilipino po, hindi bobo. Sabi niyo, ang mga D D S, bobo? Paano po naging bobo ang D D S? Nagising sa katotohanan dahil sa pinanggagawa niyo sa gobyerno. Hindi po nag-iipon ang bawat mamamayang Pilipino para po sa sariling interes ng gobyerno. Nasaan po ang pera ng PhilHealth? Nasaan po ang pera ng S S S?
Marcos!
Nasaan po ang pera ng G S I S?
Kay Marcos din!
Mahihiya naman kayo. Report nyo sa nation, SONA. Ang report nyo sa SONA, may five thousand five hundred flood control complete. Saan po ngayon ang flood control complete ng five thousand five hundred worth of five hundred million?
Wala.
May may pakita ba kayo? May masabi ba kayo sa taong bayan? Tapos sabihin ninyo, ang mga Duterte po ang mangnanakaw. Ang mga Duterte po ang may confidential Fund. May narinig ba kayo na nagbaha ang Davao, may namatay? Wala siguro. May narinig ba kayo sa panahon ng mga Duterte, daming nasalanta sa mga namatay sa sakit at iba pa? Mayroon. Malinaw po ang kanyang plataforma, War on Drugs. Doon po ang may patay. Saan ka makakita war na walang patay? Saan kayo makakita ng war na walang patay? Di ba po malinaw? Sa ngalan pa lang ng war, gera na po yan. Di po ba?
Ganda nga yung drug. War on drugs eh.
Tulad din ngayon, ang pinag-i-issue ninyo sa ating Vice Presidente, Confidential Fund. Lahat ng gobyerno, lalo na ang ating mga sangay, no, na ma militante natin, may confidential fund po. Bakit isingle out lang ninyo ang, ang Office of the Pre- Vice President? Isalay niyo na ang presidente. Paghahanapin ang confidential fund ng presidente. Kasi po, hindi po siya lang ang busy tumatayo sa bansa natin, pati din ang presidente. Bakit sinisingle out ng gobyerno sa paghanap ng confidential fund? At hindi pa ba malinaw sa inyo ang nilabas ng C O A? Hindi pa ba malinaw sa mga taong bayan ang nilabas ng C O A? Bakit kayo naging tulog-tulogan, ayaw ninyo magising sa katotohanan?
Kasi lahat sila bayad. Tahimik sila.
Bakit kailan lang nakita natin ang Speaker of the House nakipag-meeting sa ating mga military, mga opisyal na mga general? Siya na ba ang ating presidente?
Kaya nga. Feeling niya.
Akala ko ang Speaker of the House, yun na po ang bagong presidente. Dahil ba may nais niyang marating.
Kasi wala na ang presidente.
Yun po, malinaw po, ang lahat ng atake sa ating Vice Presidente ay taktika ng politika.
Tuliro na, tuliro na. Yeah.
Taktika ng politika. Bakit po masabi natin na taktika ng politika? Dahil ito lang ang pagkakataon na kanilang kailangan na may ba, mababa ang Vice President dahil sa sunod na tapat taon wala na silang mga oras. Kaya kung ang sa Loob ng mga ilang buwan lang, magpalit na tayo ng Kongreso at Senado. Paano nila maibaba ang ating Vice Presidente?
Yes.
Yun po ang kinatakutan nila dahil po umuugong ang suporta ng mamamayang Pilipino sa ating Vice Presidente.
Wala nang boboto sa Kongreso.
Yan po ang katotohanan kung bakit gusto nilang sirain lahat na lang na nilagay nilang kasiraan sa ating Vice Presidente ay panaginip lamang nila. Wala pong katotohanan. Hindi nila matanggap na ang Vice Presidente gumawa ng tama para sa atin, sa taong bayan.
Hello po guys, hello. Hey, comment po kayo guys.
Hindi nila matanggap na manarating ng Vice Presidente ang kasulok-sulukan sa bansa na upang mapaglingkuran ang taong bayan.
Para sa mga Duterte
Samantala, nakikita natin saan ba tayo makakita ng mambabatas?
comment.
Saan ba tayo makakita ng mambabatas na parang korte?
Hi po, Ami Cabrera.
Nakita niyo na ba?
Salamat po sa pagpasok sa live.
Ang isang kongreso na yes or no?
Style bulok, bangag, walang kwenta.